Kayo ba ay madalas nakasasalamuha o nakakasalamuha ng mga nilalang kagaya ng aswang o hindi pa po? Ako ngayon ay magbabahagi sa inyo tungkol sa mga aswang at ang 11 uri nito. Pero bago po ang lahat ay bumabati muna ako ng isang magandang gabi at magandang umaga sa inyong lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan ngayon at malayo sa anumang kapahamakan. Maraming salamat sa mga subscribers at mga bagong subscribers at mga silent viewers. Maraming salamat po. Ang aswang ay isang pang mitolohiyang nilalang kung saan pinaniniwalaan na kumakain ng karne ng tao at iba pang hayop. Sila ay humahawig sa mga nilalang na vampira o vampire sa Ingles. Sa katotohanan na nabubuhay ang nilalang kagaya ng aswang at iba pang mga nakatala sa mitolohiyang Pilipino sa mundo ay napalawig dahil sa impluwensya ng animismo na nagsimula sa kanununuan ng mga Pilipino. Gayon din sa pagdating ng mga dayuhang Espanyol sa Pilipinas. Ang 11 uri nito, una ay ang tiktik. Ito ay isang nilalang kung saan may kakayanan na pahabain ang dila. Ang bahagi ng katawan na pinaniniwalaang ginagamit ng isang tiktik para kunin ang sanggol na pinagbubuntis ng isang nagdadalang taong babae palayo mula sinapupunan. Ang pangalawa ay ang awok. Ang awok o tinatawag na abat ay ang magagandang babae sa araw at ito ay nagiging isang nilalang na lumilipad na kumakain ng bituka o pitos. Ang kanilang dila ay nagiging anyong parang maliit na manipis na tubo na hati ang kanilang katawan. Ang itaas na bahagi ng katawan ay nakalilipad at naghahanap ng mabibiktima para kanyang kainin at naiiwan ang kalahating ibaba nito. Ang mga uri ng mga aswang ay hindi ka na dapat na banggitin ang kanilang eksaktong lugar dito sa ating channel. Sila din ay may mga kakayanang mag-anyong itim na baboy o malaking baboy ramo. Ang pangatlo ay ang magindara. Ang magindara ay magagandang aswang ng katubigan. Ang kanilang mukha at katawan ay gaya ng kaakit-akit na dilag. Samantala ang kanilang katawan sa baywang o hanggang baywang ipababa ay gaya ng isang buntot ng isda. Pinaniniwala ng mga magindara ay kumakain lamang ng mga matatanda sapagkat nalalason sila sa mga dugo ng birhen o ng mga musmos.
Ang pang-apat ay ang bangkilan. Ang mga bangkilan ay uri ng aswang na pinaniniwalaang magagandang dilag mula sa hanay ng kadatuan. Sila ay may mga kakayanang mag-anyong aso, baboy o iba pang mga nilalang ng dilim. Higit silang nakakataas kaysa sa iba't ibang uri ng aswang. Pinaniniwalaang may kakayanan silang gawing aswang ang karaniwang tao sa pagsali ng perlas na itim mula sa kanilang bibig sa taong nais nilang maging isang aswang. Ang panglima ay asbo, isang uri ng aswang na may kakayanang magpalit anyo bilang malaking aso, kumakain ng laman ng loob o laman loob. Nakikisalamuha sila sa taong hindi kagaya ng pangkaraniwang aswang, engkanto o maligno. Ang asbo ay isang tao, itsura kung kahit hindi mo ito basta-basta malalaman, ito ay isang asbo. Mahalaga din na malaman ninyo ang asbo ay may kakayanang sumanib kagaya ng engkanto o maligno sa katawan ng taong pansamantalang tumitigil ang paghinga sa mga di na ipapaliwanag mga dahilan. Ang pang-anim ay mandurugo. Ang mandurugo ay isang uri ng aswang. Sila ay magagandang dalaga. Kapag umaga at kung gabi ay may kakayanang magbago ng anyo upang maging ibong madaragit na may mukha na magandang dalaga. Sila ay mga dating kinari. Pinaniniwalaan ang mga kinari ay ang kalahating diwata, kalahating tao. Magandang nilalang na may pakpak ng ibon sa likuran. Kapag ang kinari ay umibig sa tao, ito ay magsisilbing mapagmahal ng tapat sa tao. Ngunit kapag ang pag-ibig ng tao ay hindi dalisay, ang kinari ay magiging aswang na kung tawagin ay mandurugo. Ang pangpito ay abwak. Isang uri ng aswang lupa, ang lalaking kakayanang magpalit anyo bilang malaking bayawak, naghuhukay sa ilalim ng lupa upang mag-abang ng mabibiktima. Ang babaeng abwak naman ay may mga kakayanan din na magpalit ng anyo bilang uwak. Ang babae at lalaki ay abwak ay magkapareho ng estilo sa pag-atake sa mga nais nilang mabiktima. Sa paghahabol ng nakawalang biktima, ang babaeng abwak ang kusang hahabol at papatay sa mahuhuling biktima at kanilang pagsasaluhan ito o kainin. Parehas sila may kakayanan dumaan sa ilalim ng lupa sa oras na sila ay mayroong naamoy na panibagong mabibiktima.
Kung kaya't kadalasan kung inyo din napapansin may mga lupa na magtataka ka kung bakit parang itong mga may butas lalo na sa mga liblib na lugar. Ang mga butas na ito ay kanilang dinaraanan sa tuwing sasapit ang dilim. Minsan ay nag-aabang din sila kahit na araw kaya't mapagmatyag lalo na kung ikaw ay baguhan sa lugar na dadayuhin. Ang pangwalo ay ang manananggal. Ang manananggal ay isang uri ng aswang na pinaniniwalang may abilidad na putulin ang kanyang katawan sa dalawa at magkaroon ng pakpak na katulad ng isang paniki o pagkakataon na bilog ang buwan. Pinaniniwala na ang nilalang na ito ay kumakain ng anumang uri ng tao kapag ito ay pumalit ng anyo sa pagkamanananggal. Ang pangsyam ay karaniwang aswang. Uri ng aswang na may anyo at wangis tao, ang kaibahan ay sila ay kumakain ng laman loob at umiinom ng dugo ng tao. Mahina sila kapag umaga, ngunit pag sumapit ang dilim, sila ay nagiging mabalasik. Makikilala lamang sila kapag tingin sila na sa mata at ang refleksyon mo ay baliktad. Pansampu, balbal. Ang nilalang na ito ay pinaniniwalaang kadalasang kumakain ng karne ng patay na tao. Ang balbal ay pinaniniwalaang nagnanakaw ng patay na tao sa isang burol o kaya't pagkalibing nito. Kung nanakawin ng balbal ang isang patay, pinapalit nila ito ng kadalasan ng puno ng saging. Ang puno ng saging ay paniniwalaang nagmimistulang tunay na katawan ng patay sa mga mata ng tao, ngunit puno ng saging lamang ito. Ang balbal ay isang halimaw na nangunguha ng mga bangkay maging mula sa lamay o sa libingan at kinakain nila ito. Malakas ang pang-amoy nito sa bangkay na tila mabango para sa kanila dahil sa kinakain nito, sadyang mabaho ang kanilang hininga. Sa oras na makakuha ito ng bangkay, maiiwan ito ng katawan ng puno ng saging. Ang kanilang mahabang kuko ay ginagamit upang matanggal agad ang mga damit ng bangkay. Maihahalintulad ang balbal sa aswang, amalanhig o busaw. Panglabing isa, kubot. Ang kubot ay isang uri ng aswang na may pakpak ngunit hindi nakakalipad. Ang pakpak nito ay karaniwang binubuka upang lansihin ang mga kaaway at biktima. Meron silang mahahabang buhok na kayang pumulupot at pumatay sa kanilang biktima. Sila ang may asawa ng tiktik, sila ang babaeng aswang sa Pulupandan.
At yan po ang 11 uri ng aswang naway mga may nadagdagan sa inyong kaalaman. Hanggang dito na lang po, hanggang sa muli mga kalihim.